Di ko sinaktan si Manong, binasa ko lang siya. Nagpaalam ako sa kanya, kuya, babasahin kita, sabi niya. Hindi pwede kasi may meeting siya. Eh, binasa ko pa rin, piyeste. Eh, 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 eh,
Few moments later.
Humingi lang po akong tawad sa mga nagawa ko, sa mga tingin sa akin ng tao. Di naman po ako masamang tao, mabait naman po ako.
Hi, hello guys. Medyo na-stress, stress na ako guys. Mga nambabash sa akin, mga nagbabanta sa akin guys. Hinahanap ko na si Manong Rider para matapos na yung problema. Wala na yung mga mambabash. Napatawad pala sa'yo, Manong Rider, sa nabasa ko. Ako po humingi ng paumanhin sa inyo. Gusto ko po kayo makamit. At humingi ng tawad sa inyo sa personal. Sa nagawa ko. Patawarin niyo po ako. Kung napapanood niyo po itong video na to, kontakin niyo po yung Lexer Castro. Meet, mag may pag-meet po ako sa inyo. Kasi po masyado na rin po kasi ako na-stress sa mga nagbabanta sa akin. Hindi ko na rin po talaga kaya. Hindi ko na alam gagawin ko rin talaga. Lagi kong iniisip. Kaya Manong Rider, kung sana po mapanood niyo po ito. Mapanood niyo po itong video na to. Kaya comment po kayo dyan. Kontakin niyo po Lexer Castro. Ako hingi po ako ng paumanhin sa inyo sa personal. At hindi lang po yun, bibigyan ko rin po kayo ng helmet. Pati kapote para po sa inyo. Wala pong mabalubag-lubag dyan.
Para, para marinig ka nila. Noong una po, nagpapasensya po ako sa aming mayor na sa nagawa ko po. Ah, dahil po sa akin, parang sira po ang ka San Juan po. Saka lahat po ako humihingi po ako ng paumanhin sa inyo sa mga nasasabi ko po sa inyo. Lalong-lalo na po sa rider, humihingi po ako ng tawad po sa inyo at gusto ko po kayong makita sa personally na gusto ko po sa inyo humingi ng paumanhin po. Saka sa mga nagbabanta po sa akin, hindi ko na rin po maisip kung ano po, nai-stress na rin po ako na kung ano-ano na lang din po lumalabas sa pagbabanta sa akin na lalong-lalo na po sa mga pamilya ko. Huwag naman po sana nilang idamay kung may galit po sila sa akin, ako na lang po ang ano nila. Dahil masakit din po kasi nadadamay po yung pamilya ko.
Na po kayo. Kanina nga po.